Huwag mag-away-away, ha? Huwag mag-away-away. Kain na kayo dyan. At ako'y magtatrabaho pa. Oh, sige. Kain. Kain kayo. Huwag mag-away-away, ha? Yan. Ang sarap ng pagkain nyo. Yung mga tao sa aming probinsya, walang maulam. Kayo, ang sarap-sarap. Chicken curry. Oh. Compliment from Kabayan. Hi, baby kambing. Nanay kambing pala ito. Yung tatay kambing andoon tinatamad. <laughs>